Magandang araw po. Ngayon po ay gagawa po tayo ng experiment sa science. Ako po si Acer Daniel M. Lagmay, Grade 3 Malinis. Ngayon po, ipapakita ko po sa inyo ang pwedeng mapagalaw sa pamamagitan ng puwersa. Una, puwersa mula sa hangin. Ngayon po ay gumawa po ako ng windmill. Hihipan po natin ito. Nakita niyo po ba, ang windmill ay gumalaw sa pamamagitan ng puwersa ng hangin? Pangalawa, puwersa mula sa tubig. Ngayon po ay meron po akong tubig dito at ginawang bangkang papel. Ngayon po ilalagay ko po ang bangkang papel sa tubig. Nakita niyo po ba, ang bangkang papel ay gumalaw sa pamamagitan ng puwersa ng tubig. Pangatlo, puwersa mula sa magnet. Ngayon po ay meron po akong barya at magnet. Imamagnet ko po ang barya. Nakita niyo po ba, ang barya ay gumalaw sa pamamagitan ng puwersa ng magnet. Pang-apat, puwersa mula sa pagtulak. Ngayon po ay itutulak po natin ang lamesa. Nakita niyo po ba, ang lamesa ay gumalaw sa pamamagitan ng puwersa sa pagtulak. Panglima, puwersa mula sa paghila. Ngayon po ay meron po tayong food processor. Ngayon po ay hilain po natin ito. Nakita niyo po ba, ang food processor ay gumalaw sa pamamagitan ng puwersa sa paghila. Thank you for watching. Paalam po!